Kung bago ka lang dito sa aking video, don't forget to subscribe and like this video. And wag mo, na, wag mo din kakalimutan na pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa susunod na video ko. Welcome back to Queency Channel! So, ayan guys, magluluto ulit tayo ngayon. Ang lulutuin natin ngayon ay drum roll, drum, drum roll, <laughs> drum roll. Yan. Rilyenong Tokwa. Ayan. <clears throat> Magluluto tayo ngayon ng Rilyenong Tokwa. Di ba parang ano, parang bago siya sa pandinig. Rilyenong Tokwa. Ano nga ba yung Rilyenong Tokwa? Ang alam ko lang, relyenong bangus, relyenong isda. Ah. Pero ano nga ba yung Rilyenong Tokwa? Papakita ko sa inyo mamaya kung paano pine-prepare ang relyenong, Rilyenong Tokwa. Um, actually guys, murang-mura lang talaga yung magagastos nyo dito sa Rilyenong Tokwa ang gagawin natin. Um, siguro mga nasa fifty pesos or fifty ulit or forty pesos. Depende sa tindera nyo sa palengke. <laughs> Kasi di ba mahal na ngayon, mahal na yung bilihin. Pero ang mas mahalaga, mahal ka ni Lord. So tara na, luto na tayo. Let's go! So ayan guys, ito na yung mga ingredients na gagamitin natin para sa paggawa ng Rilyenong Tokwa. Ayan, isang itlog. Ayan, isang itlog. Tapos, oyster sauce, mamasitas. Pero kahit anong oyster sauce yung gamitin nyo, yes, pag ganun pa talaga. And then, yung, ano, yung pinag-anong ulam, ulam namin to kaninang umaga. Ito yung, tawag doon yung pinag, ano, pinaghiwa-hiwalay na, <laughs> pinaghiwa-hiwalay, hinimay na bangus. Ayun yung isasahog natin mamaya, ah. Tapos ito yung tokwa na gagamitin natin na pinrito na namin kanina. Tatanggalan na lang natin ng laman. Ito yung isasa isasama natin sa hinimay na bangus. Game na! So, yun guys. Tatanggalin na natin yung gitna. Dapat guys, ano ah, dahan-dahan lang sa paghiwa ng tokwa. Dapat hindi mabubutas yung kabilang dulo. Kasi dyan natin ilalam, ipapalaman yung hinimay na bangus. Tsaka yung, ano, yung, ayan yung iaali, a, ano, aalisin na laman ng tokwa. Yan mga sis, natanggal na natin yung ano, gitnang laman ng ating tokwa. Ayan. Dapat ganyan guys ah. Tapos ano, hindi dapat masisira yung ano, Yung likod niya. Yan. Diyan natin lalagay yung laman. And nakalimutan ko pala kanina, ito pala, kailangan pa din pala ng chop na sibuyas. Pero isang buo lang siya, tapos i-chop nyo niya siya. Yan. So, ilalagay natin siya. Tapos, ito na yung itlog na binati kanina. Yan. So, ito na yung process na gagawin sa ilalagay nating laman sa ating RILYENONG tokwa. Ito na yung ano, tinanggal na laman. Next, ilalagay na natin yung hinimay na bangus. Then, lalagay na natin yung egg. Yan. Tapos yung sibuyas. Then, sunod na natin yung oyster sauce. Yan. Tapos mamaya, lalagyan natin ng mga pampalasa. Yan, paminta. Siyempre, hindi mawawala yung ating magic sarap. Optional lang yan guys ha. Kung wala kayong magic sarap, pwede naman din asin. Depende sa panlasa ninyo. Yan, tapos hahaluin na natin. Yan guys, tapos na natin paghalu-haluin lahat. Ayan na siya oh. Oh, yum yum yum. And then, after natin paghalu-haluin lahat, i ano natin siya, isasangag. Para ano, para hindi siya ganun ano, mahilaw dun sa ano, sa loob nung ating tokwa para mabilis siyang maluto mamaya. Isasangag natin siya. Yan everyone, tapos na natin isangag yung ating ipapalaman sa RILYENONG tokwa, sa ating tokwa. Yan, ulitin ko guys ha, dapat maingat yung pagtanggal nyo ng laman sa ating tokwa. Yan guys, lalagyan na natin ng laman yung ating RILYENONG tokwa. Yan. Dapat dahan-dahan lang ah, para hindi masira yung tokwa.
And guys, okay na. Nalagyan na natin lahat uh, ng ating relyen, ng ating tokwa ng laman. Relleno na siya. Charan! <laughs> Tapos, tapos natin ano, ilagyan lahat ng laman yung ating mga tokwa. Ipiprito naman na natin siya para mas, lalong sumarap ang ating RILYENONG tokwa. So, yun guys, uh, gagawa naman tayo ng ating sawsawan. Ito ay optional lang kung anong gusto nyong gawing sawsawan. Pero bibigyan ko na din kayo ng idea kung anong pwedeng gawin ninyong sawsawan. So, papakita ko sa inyo kung paano tayo gagawa ng ating sawsawan sa ating RILYENONG tokwa.
Yan guys. Una natin lalagay is yung ating toyo. Yan. Toyo. Next is yung ating suka. Yan. Onti lang guys, para hindi masyadong maasim. Ayan. Next is, lagyan natin ng cornstarch para lumapot yung sawsawan natin. Yan. Tapos next, lagyan natin ng asukal para tumamis yung ating sawsawan. Yan. Next is, yung sili. Yung sili guys ha, optional lang yan kung hindi kayo mahilig sa maanghang. Pwedeng hindi nyo na din lagyan ng sili. And then, after natin i-pagsama-samahin lahat, guys, ah, ano natin siya, papainitin natin siya. Tapos, pag halu-haluin nyo lang siya habang pinapainitin nyo hanggang sa lumapot siya. Pag malapot na, okay na yung ating sawsawan.
Hi everyone! Thank you for watching this video. I hope you enjoyed this video. And sa mga gustong um, lutuin yung ating RILYENONG tokwa, ilalagay ko na sa description box yung mga ingredients at kung magkano nyo mag, magkano yung magagastos nyo sa pagbili ng mga ingredients na ito. And don't forget to subscribe and like this video. And kung gusto nyo pang matuto ng mga marami pang mga paglutong pagkain na murang-mura lang, don't forget to click the notification bell para updated ka sa next video natin. Thank you very much guys. Hope you like this video. Bye! God bless!